Kapag pumunta ito sa katawan natin, grabe guys, lahat ng mga sakit mo mahuhugasan ito mula sa himag. Yan guys, amo dyan katas ng himag. Hello guys, good morning. For, uh, for today's video, nandito tayo naman guys. Ito, ito na po guys ang himag na tawag na ito na po gin, uh, ginlaga na po ito at saka ito po maganda to sa katawan natin na ito'y gamot lahat sa mga sakit. Ito ay isang herbal na kahoy or ugat. Galing po ito sa bundok ng Miagao. Yan guys. Ito na po guys, nilaga na po ito ng tatlong oras. At ito pwede ito inumin na kahit bata, pwede ito inumin kahit sino. Basta uh, kailangan natin itong ilaga, no? Yan guys, mag-inom tayo ng himag at saka lagay natin sa baso. Ito guys, maganda ito guys sa katawan natin. Lalo na po no sa mga sakit na hipa, high blood, tsaka yung anemic. Maganda ito kung kulang yung dugo mo, ito inumin mo lang pong himag. At saka maraming nag-order nitong himag sa Metro Manila, no? Mar- marami na to nag magpapagaling ng sakit ng uh, lalo-lalo na sa mga matanda. Ito guys, tikman natin ang himag. Mm, hindi to siya, hindi po ito mapait. Ito ay isang ano lamang, uh, parang tsaa ang ang flavor or lasa. Hindi ito mapait. Maganda to inumin guys. Parang kapag uminom ka nito, parang safe ang inumin kasi ito isang herbal na kahoy. Mula ito sa bundok. Ganda ito guys sa katawan natin. Lalo na, lalo na sa mga ano dyan, sa may ang sakit sa atay or sa mga spot baga, sa mga kidneys, no? Ito'y gamot, ito, ito po ay isang ang uri ng uh, himag para sa uh, gamot sa mga katawan natin, lalo na sa mga sakit dyan. P M lang kayo guys kung sino uh, mag-order ng isang himag, or P M naman kayo guys sa aking Facebook page, Kuya Bim Official Vlog. Tsaka yung account ko, R M Bimboy. Yan guys, P M na kayo guys at bumili kayo dito sa sa akin. P M lang kayo kung sinong gustong uminom nito ng himag.
Hmm. Guys, marami na akong pinadala doon sa Metro Manila. Mainit-mainit pa. Ganda inumin kapag mainit. Maligamgam. Uh, mga shout out dyan sa mga taga uh, Iloilo, Miagao. Yan guys, marami na ako pinadala na ito ng himag. At saka marami dito sa amin na bumili sa akin ng himag. Epektibo ito talaga guys. Magaling to sa atin, sa ating katawan, grabe. Sobra to sa vitamins. Magagana to kumain. Kasi ang ating mga bituka, ginalinisan nito ng himag, hinuhugasan. Ang ganda ito guys. At ito, pwede mo ito ang lagay naman sa uh, lana or oil sa kuko para sa katawan natin, sa mga balat, mga sugat. Yan guys. Ito naman, laga ng himag. Uh, ito, ito ay isang dinuktok nga himag tsaka lagaon sa tatlo ka oras ka pwede mo to inumin. Kapag na ano na naka na maligamgam na, pwede mo to inumin guys. Lalo na pwede, pwede ito sa mga bata or mga binat. Ganda ito guys, ang himag. Ayan guys. Ganda talaga. Hmm, hindi ito mapait guys. Lalo na sa bang, bagong opera dyan, no? Pwede ito guys inumin, lalo na na lalong nag-like or nopera dito sa tiyan, nag, or ginligate, pwede ito inumin guys. Namin ito sa mga nabagong opera kay ma mabilis itong mapali. Itong himag. Lalo na na dati may nasugatan dito sa amin na na ano yung mga ano nila. Ito lang po, ma, ma, mabilis to gumaling. Yan. Lalo na dyan mga bagong mga tinuli, pwede ito ihugas sa himag tsaka inumin. Tapos lagyan ng ano ang bayabas at himag. Yan, parang antibiotic. Ito naman ang himag, mabilis ito mapalay ng mga sugat. Kung ihugas mo lang sa, ka, sa mga sugat, pwede man ito ihugas sa, sa sugat natin. At saka inumin natin para yung ang tubig Ang himag na papunta sa mga ugat natin. Ito pwede ito iserbe ng tubig. Kahit araw-araw mo itong inumin, kahit kailan mo, kahit bisan, uh, kung gusto mo araw-araw, pwede ito guys, para iwas sa sakit. Ito grabe talaga guys ang himag. Maraming sakit talaga gumaling nito. Ito isang herbal na kahoy, no? Hindi ito um, na ano lang. Ito, ito isang herbal na kahoy. Mula ito, galing po ito sa kabundukan ng Miagao. Dito sa amin, kung di hindi ito lalo makita dito sa malapit sa mga bayan, ito kukuha ka pa doon sa bundok. Malayo ito guys. Tsaka riit na lugar. Yan. Kag ginaistaran kang ahas or ginabahayan ng mga ahas ito. Kasi ito gamot nila ito guys sa ilang sarili. Yan. Um, inom pa tayo ng himag. Maganda to. Kahit maubos mo to guys. Yan guys. Ito na, amot, amo dyan katas ng himag. Ha, galing po ito sa katas ng himag. Ng, amo to ang kulay niya guys. Ang himag, no? Parang nakulay pula, no? Tingnan nyo guys. Ito ay ang katas ng himag. Kapag pumunta ito sa katawan natin, grabe guys. Lahat ng mga sakit mo, mahuhugasan ito mula sa himag. Yan guys, inumin natin. Kahit maubos natin ito guys. Ano, grabe. Parang lahat ng kat ang lahat ng sakit mo kukunin ng himag, grabe. Yan guys, oh. Tingnan. Ooh. Mm. Hindi to pait guys. Hindi to pait guys. Grabe. Sarap. Parang tsaa lang. Parang tsaa. Yan guys. Gamot talaga ito sa sakit. Lalo na sa mga kidney, no? Na mga banog sa mga katawan. Naga, or sa mga sakit dyan. Ito grabe ito. Herbal talaga. Hindi ito mapait. Masarap ito inumin. Ma- ano, kapag maligamgam. Guys, uh, thank you for watching sa akin vlog, Kuya Bim Official Vlog, R M Bimboy. Huwag niyo kalimutan mag-follow uh, sa aking Facebook page, Kuya Bim Official Vlog. Huwag niyo din kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Kuya Bim Official Vlog. Thank you and God bless sa inyong lahat. Yan guys, P M lang kayo kung sino mag-order o bumili ng himag, P M lang kayo sa akin. God bless sa inyo and mabuhay kayong lahat, mga Kuya Bim. Yan guys, thank you for watching.